Hello po sa lahat. Ngayon naman po ay sasagot po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So eto na naman tayo. Papaalala ko na naman na sana naman bigyan nyo kasi ng pagkakataon ang iyong sarili na panoorin yung ating mga videos. Kasi in the first place, eto yung kasagutan po sa inyo pong problema. So lagi kong pinapaalala ito kasi mas ganado pa kayong mag-like and share doon sa mga post ng sumasayaw <laughs> kaysa yung solusyon sa inyong problema. So, nakakapanghinayang minsan na tayo din ay nag-e-effort para gumawa ng kasagutan sa inyong problema, pero in the end, hindi nyo pala tinatapos yung ating video. So, syempre, wala na ako doon. Nasa sa inyo na yan. So, minsan, paulit pa kayong nagtatanong sa akin para lang sa kalinawan ng inyong problema. And most of the time, inuulit ng ibang mga followers natin yung kanilang tanong. So parang nagiging useless ang ating sagot. But then again, sasagot pa rin tayo. So hindi ito, <laughs> hindi, I'm not referring to the person na nagtanong. So hindi naman, I am just speaking in general. Okay, so ngayon, sasagutin natin yung katanungan niya. So eto yung tanong niya. So attorney, yung pinag-initan ka tapos nag-imbestiga na agad sila pero wala pang NTE or notice to explain or even suspension, saka sila nagpa-NTE, may judgment na sila na i-terminate na ako. Tapos naghanap na sila ng pampalit sa akin. Okay, so yan po yung katanungan niya. So ngayon, liliwanawin natin. So tama ba ang ginawa ng kumpanya? So ang sagot po natin dyan ay generally speaking, hindi po. Kasi sa ilalim ng ating Labor Code of the Philippines, ang pag-terminate ng isang empleyado na walang notice to explain at biglang pagkatanggal sa trabaho ay karaniwang labag sa due process at maaaring ituring na unjust dismissal or illegal dismissal. Maliban kung ito ay may napakabigat na dahilan tulad ng matinding krimen. So hindi kasi maliwanag dito kung anong kamalian ang nagawa niya, pero sa tingin ko naman hindi naman umabot sa isang krimen or matinding krimen or kapabayaan na nagdudulot ng agarang pagkasira ng negosyo. So dito naman hindi ko naman ramdam na meron yon. So ngayon ang tanong niya siguro is ano bang ibig sabihin ng due process sa pag-terminate ng isang empleyado? So sa aming mga abogado, tinatawag natin ito na twin notice rule.
So dapat nasusunod yung tinatawag nating twin notice rule. So yung una is ang pagbibigay ng notice to explain or NTE. So dapat bigyan ng employer ang empleyado na nakasulat na paunawa na naglalaman ng mga alegasyon laban sa kanya. So sa NTE, nandun yung alegasyon kung ano po ang inyong violation. So pangalawa po dyan is bigyan kayo ng oportunidad na makasagot. So dapat bigyan ang empleyado ng sapat na panahon upang makasagot sa mga alegasyon, ito man ay sa pamamagitan ng nakasulat na paliwanag o isang hearing. So laging tinatanong sa akin kung minsan kasi hindi na naghi-hearing, so nagbigay na sila sa inyo ng NTE. And of course, yung definition kasi ng opportunity to explain or to answer is sa pamamaraan pwedeng nakasulat, written explanation, or pwede ring mag-conduct ng hearing. So patatawagin kayo and then magkakaroon po ng hearing. So after that, magkakaroon na ng notice of termination. So pagkatapos ng mga hakbang na ito, magbibigay ang employer ng pangalawang abiso na naglalaman ng desisyon ng kumpanya at mga rason sa pagtanggal sa isang empleyado. So kaya nga twin notice rule kasi ang una, notice to explain, yung pangalawa is notice of termination. So ang katanungan pa siguro dito, kasi hindi maliwanag doon sa tanong kung ano ba talaga yung dahilan ng kanyang pagkatanggal is bigla na siyang kasing tinanggal. So pwede ba yun? Kailan ba pwedeng hindi na dumaan sa twin notice rule? Okay, so or in short, maaring hindi kailangan ang due process. So sa ilalim ng batas, merong mga pagkakataon kung saan maaring hindi na kailangan ang due process. So I am not saying na dito sa katanungan niya eh karapat dapat na tanggalin siya agad, pero kasi nararamdaman ko na hindi naman ganon ka lalim ang kanyang krimen na nagawa or yung dahilan ng kumpanya na yung kanyang ginawa ay yan ang dahilan ng pagkasira ng kumpanya or ang pagkalugi ng kumpanya na appropriate ang pagkatanggal niya agad sa trabaho. So hindi ko naman ramdam yon dito. So ngayon, ano naman ang mga situation na hindi na kailangan ng due process or yung ginawa sa kanya na wala nang notice to explain, And then, agad notice of termination ang binigay. So, ang binabanggit po sa batas is that kung meron itong paglabag sa Article 282, kung ang empleyado ay nakagawa ng malubhang pagkakasala tulad ng malubha at paulit-ulit na pagpapabaya sa trabaho, malubhang pagsuway sa utos ng employer, may pandaraya o paglabag sa tiwala. So, yon ang dahilan. So, how about naman sa pagpapatupad ng mabilis na pagtanggal sa mga sitwasyon kung saan ang pagpapatuloy ng empleyado sa trabaho ay magdudulot ng agarang panganib sa negosyo o sa iba pang empleyado gaya ng banta ng seguridad. So, tingin nga ako sa iyo kung <laughs> merong possible na banta ng sa seguridad ng kapwa nyo empleyado. So, tingin ko naman hindi naman. Kasi yung pagtatanong nyo po is hindi naman kayo siguro ganun ka hindi yung inyong attitude na to that extent na isa kayong banta sa security ng inyong kapwa empleyado or ng inyong employer. Okay, so yun lang ah. Ako, nagbabase lang ako dyan sa binabasa ko. <laughs> So, yun naman, kung pinanood mo siguro yung buong video na to, so naniniwala ako na wala kang kasalanan. Eh, joke lang. Okay, so yun naman kasi ang advice natin sa ating mga kapwa manggagawa na kung meron kayong mga problema, hindi yun katapusan ng mundo. At huwag niyong tawag nito, harapin niyo po ang inyong problema sa legal na paraan. Hindi po yung manonood kayo ng mga sumasayaw, tapos mamaya, o di babalik ulit yung problema sa inyo, nasagot ba ng panonood nyo ng mga nakakatawa. So sa buhay, hindi lahat ay puro katatawanan. So minsan, kailangan din natin magseryoso gaya ng mga problemang legal. So gaya nito. So alangan naman tatawa ka pa, tatanggalin ka na nga sa trabaho, di ba? So kung ang pag-terminate ay walang due process at hindi pasok sa mga nabanggit na sitwasyon, ang empleyado ay may karapatan na magsampa ng kaso para sa illegal or unjust dismissal. So I hope maliwanag po yan sa inyo. Okay, so may katanungan po ba dyan? O, maliwanag na yun ha, <clears throat> hindi na yun paligoy-ligoy pa, diretso na tayo sa punto. And we just cited some situations wherein na posible na ito yung kasagutan. Like for example, kung merong ngang malala ka namang ginawa doon sa kumpanya to that extent na makakasira sa pangalan ng kumpanya or isa kayong banta sa seguridad ng inyong employer at kapwa-employee. So syempre hindi na kayo talaga patatagalin pa sa inyong kumpanya.
So, pwede po silang tanggalin po kayo agad. Pero sa tingin ko naman, doon sa inyo pong pag salaysay sa nangyari, wala naman po akong nakikitang ganun. So, I presume na sa punto na to, merong tinatawag na illegal dismissal or unjust dismissal. So, ang gagawin nyo po, dahil hindi po kayo makakakuha malamang ng pabor na desisyon galing sa inyong kumpanya, ang gawin nyo lang po ay punta po kayo sa DOLE for assistance or sumangguni sa malapit na public attorney's office kung hindi nyo po afford ang isang private lawyer. So, Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli. Ayan, siguro sasayaw din ako, no? <laughs> Para makakuha ako ng maraming followers at para kayo ay makinig sa akin. <laughs> Huwag naman.